Please subscribe my YouTube channel, like, share, and hit the bell button.
Yun guys, may i-assist akong gustong mag-vlog. Napaka-interesado niya. So ngayon po, andito kami sa Kampari, sa kabundukan gabi oh. Madilim yung aking background. Iniyaya nila ako para gawan sila ng YouTube channel. Napaka-interesado niya. So wag nating ipagdamot, kailangan natin tulungan dahil kahit paano ay meron na tayong alam. So support support lang sa mga gustong magsimula. Basta tiwala lang ba? Talagang desidido ka maging vlogger ano?
Oo.
Kunin niyo lang akong manager. Charot. Ako ang mag-a-assist ng inyong account. Ako anong ako'y baguhan? <clears throat> Yung isang ka-vlogger ko, niyang ibinigay ko ang account, pinaayos. Kasi nung una kasi hindi ako marunong mag-ayos. Pinahawakan ko yung aking account sa kanya. Siya nag-ayos.
Maisig tayo na rin ah.